Ang nagpadayong huwaw nga nakamugna na karoon ng grabing kauhaw sa mga tao sama na lang sa ka Komunidad sa Cebu City nga taas kayang linya sa mga tao nga nagdala sa sudlanan ng tubig. Tungon sa katalagman, mudangop na usab ang simbahan sa langit o ginagda mo paggawas o guratio imperata. Pangaliyang nga maluwas ang katawahan sa krisis karon. Sa era natong detalye pinaagi sa RTB Presents. Dini sa sitio Maraca sa Barangay Lahog, blockbuster ang linya sa mga sudlanan o tubig. gibantayan sa mga tao kinsa nagpaabot kanus sa mahatdan o rasyon sa tubig. Human sa tulog kaadlaw nga paghuwat, niabot na yun ang water tanker nga nakapahupay gamay sa ilahang kauhaw. Nagmaya o nag sa pagpapuno sa ilahang mga water container gikan sa MCWD nga dala sa mga personal sa CCDRRMO. Wala na gyud wa bisag hugas kami to wala na. <laughs> Mineral na lang gyud. Pait sire. Pait gyud eh, kayo. Ang kwan. Oh, birnes gabi. Oh, pait gyud kay way too big. Ato paning ngon sir nga mapuran kita nang sir kay mo may request ako kwan. Wala daw ka tangkir daw. Gini, ang dayag kaayong epekto sa huaw o in nga milanat nagupat kabuhan nga kinahanglan na matod pa og divine intervention. Busa Gigrak na mo pagawas ug oratio imperata ang Archdiocese sa Sugbo sa labing daling prahon. matud ni Cebu Archbishop si Palma nga posibleng karong simanahan na ipagawas. May Lord with your love please uh, answer our prayers. May there be rain soon and stop to this hot, you know, uh, weather and may your love reach out especially to those who need water because we know uh, it's uh,

ang halapan nga pagkasunog sa kasagbutan o kakahuyan sa kabukiran ug ang pagkangamatay sa mga tanom sa mga mag-uuma ang ato na nasaksihan ug nasinatian. Wala may mahimo kuno ang mga tao sa kabangis sa kinayahan apang giingong mamahimong kapanalip na nato ang matag-usa kung kita magkahiusa sa pagpakabana sa matag-usa kanato sa krisis karon mugna sa El Nino. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo o okay? kini. And among short dukyo.